Okay, so pagbati po ng kapayapaan sa ating lahat. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So nandito tayo sa Angono, Angono Rizal mga kamaster, no? So mayroon po tayo ditong aircon ng tatak ay uh, T C L, no, na one point five inverter. So dire-diretso na ho tayo sa topic natin kasi nga po, uh, ito po ay two years pa lamang ang aircon ni sir, ngunit nagkakaroon na po siya ng problema. Okay? So in-install po ito syempre ng authorized service center ni T C L. Ngayon, uh, ang hinihimutok ni sir, uh, pinalinis niya lang sa iba, binoid agad ang warranty ng unit ni sir. So nag-comply naman dun si sir sa requirements ng uh, service center na after malinis, ah, after ma-install, kailangan si service center ang maglilinis ng aircon na ito kasi may uh, one-time free cleaning po ito. So nag-comply naman ho si sir sa uh, gusto ng ano ng ating uh, minamahal na mga service center. So pinalinis niya po ito dun sa uh, authorized na service center ni T C L. Ngayon, pagkalipas ng ilang panahon, pinalinis po ito ni sir sa ibang technician kasi nga po medyo hindi na nakokontak si yung mga ano yung uh, dating nagkabit na ito. So uh, makontak man, i-reschedule. Eh, syempre talagang kailangan na ni sir ng uh, aircon kaya pinalinis po ito ni sir sa ibang technician. Tayo sa loob. Nung pinalinis po nila ni sir sa ibang technician, ayun na po. Okay naman, wala naman naging uh, issue, ano? Wala namang naging issue doon sa pagpapalinis ng minamahal na customer sa ibang technician. Sa pangatlong pagpapalinis ni sir, nung nakaraan lamang, no, kasi bago ito ipalinis ni sir, may problema na ho talaga, patay sindi, patay sindi yung uh, kanyang outdoor unit. At yun naman ho talagang common problem ni T C L, mga kamaster. Okay? Ngayon, pinalinis ni sir sa ibang technician. Okay? Pero, ang problema po, uh, bago ho ipalinis ni sir sa ibang technician, nagkakaproblema na ho talaga. So, hindi naman natin sinasabi na, na nasira ng ibang technician. Hindi po. Kumbaga, kaya po pinalinis ni sir ito sa ibang technician kasi nga po, hindi uh, makapag-comply sa schedule dun sa uh, service center. So, hindi naman ho natin pwedeng sisihin yung service center kasi syempre po, eh, marami din po silang uh, schedule. Ang akin lang, transparent lang ho tayo. Wala po tayong kinakampihan dito. So, ang hinihimutok lang ni sir, uh, kaya niya ito pinalinis sa ibang technician kasi ang akala niya hindi mabuboid ang warranty. So, kaya pinalinis ni sir sa ibang technician. Nung tumawag na si sir sa T C L para magpa-service sana kasi ipa-check, ipapacheck up sana ni sir doon sa service center, tinanong kung kailan ang huling linis. Sinabi ni sir, nung nakaraan lang, tapos ang sabi din ng service center o ng T C L, void na ho agad ang warranty. Kaya ganoon na lamang nag, nag, uh, su, uh, nag, uh, naghihimutok, nagsusumakit ang ating minamahal na customer. Bakit naman ganun? Eh, wala naman nakalagay dito sa uh, warranty certificate na kapag pinalinis namin ito sa ibang technician o sa ibang uh, uh, service center o sa ibang tao, ay mabuboid agad ang warranty. So yun yun lang naman, ano? Sabi ko nga sa inyo, wala po tayong kinakampihan dito. Hindi ko po kinakampihan ang ating minamahal na customer, hindi ko rin ko kinakampihan ang ating mga uh, minamahal na service center. Kasi sabi ko nga sa inyo, syempre yung service center, marami rin pong schedule yan. So kung tayo po ay magpapaservice, kailangan talaga mag-aantay po talaga tayo. Pero mapagbibigyan naman ho nila tayo ng schedule. Ngayon, yung nga, na syempre dahil na medyo na, na, nainip si sir doon sa service center, pinalinis niya ito sa ibang technician na hindi niya naman alam na mabuboid pala ang warranty. Kasi nga po, wala naman daw nakalagay dito sa certification, lalo doon sa warranty inclusion, exclusion yata, dito sa warranty, yan o, warranty, ano ba yun? Basta inclusion yata yun. Hindi naman daw na ho nakalagay, no? Hindi naman nakalagay na, yan, warranty exclusion, yan, exclusion, warranty exclusion, hindi naman nakalagay na kapag ka pinalinis mo to sa ibang technician ay maboboid agad ang warranty. Kaya talagang uh, nagpasaklolo na sa atin si sir kung ano talaga ang sira ng kanyang aircon. Pero sabi ko nga, yung issue ng kanyang aircon, hiwalay po ito dito sa ating topic. Ang topic po natin dito, pwede ba, no, makatarungan ba na maboid agad ang warranty ng isang uh, aircon kapag pinalinis mo to sa ibang technician at hindi sa service center? Gayong napalinis naman ito ni sir sa service center nung unang uh, pag uh, after six months bago ito, uh, after after six months nung after ma uh, kabit. So yun lamang po, yung mga minamahal nating tropa diyan sa Abenson, Automatic Center, S M Appliances. So pwede ho kayo mag ano, no, magbigay ng uh, uh, magandang ano, magandang sagot sa ating uh, minamahal na customer kung ano kung ano nga ba talaga ang patakaran sa warranty, kasi hindi talaga alam ni sir, no, na pag pinalinis mo sa iba ang aircon na to, mabuboid agad ang warranty. So ang makakasagot lamang po dito yung mga kaibigan natin, mga tropa natin diyan sa uh, mga malalaking dealer. Okay po. So yun lamang ho ang aking ano concern, no? Kasi ako hindi ko pwedeng tahasang sag, uh, masasagot yan. Kasi nga po wala po tayo sa labas tayo. Wala po tayo sa posisyon, no, para sagutin yung uh, issue na yan na pinalinis lang sa uh, ibang uh, technician ay na-void na agad ang warranty. Okay, so um, maya-maya lamang i-check ko natin to para malaman natin kung ano talagang pinaka-issue.
Tama sabi mo.
So ayun mga kamaster, no, awareness lamang ito dun sa mga kababayan nating customer na may mga aircon na kaka-install lamang. Kumbaga awareness po ito, no, kailangan alam niyo po yung karapatan ninyo sa service center. No, sabi ko nga ho sa inyo, kailangan sagutin po ito ng ating mga minamahal mga tropa natin sa malalaking dealer na uh, kapag halimbawa may bibiling customer ng aircon, sabihin niyo na agad na, ma'am ha, kailangan ang hahawak po sa aircon nyo ng maintenance ay service center. Kami lamang po, o di naman kaya kahit ibang service center, basta authorized ni T C L. Dapat ipinapaliwanag niyo po yan sa mga minamahal na customer. Kasi wala po, wala pong alam si sir eh. Eh, ipapalinis ba naman ni sir yan kung alam niya mabuboid pala ang warranty, di ba? So awareness lamang ho ito. Kailangan, kung pag, kapag may mga customer kayo magpapakabit ng aircon, sabihin niyo agad na, ma'am, meron po tayo ditong one-time free cleaning. At the same time, pagkatapos po ng one-time free cleaning, kailangan sa authorized po ni T C L Service Center nyo lamang ho yan ipapalinis hanggang sa uh, mawala na yung warranty. Pag nawala na ho yung warranty after five years, pwede na ho kayong pumili ng, ano, ng uh, mga technician na maglilinis ng aircon ninyo. So lilinawin po natin yan kasi siyempre may mga customer po tayong hindi nga po alam yan eh. May mga customer tayo na Uh, saka palang babasahin yung mga warranty certificate kapag may problema na, doon nakasal, doon, doon mababasa na wala naman pala nakalagay dito nga mabuboid ang warranty kapag pinalinis mo sa ibang technician. Kaya malaki sana ang habol ni sir. Yun nga lang talaga, eh nadidismaya si sir sa performance ng ating mga minamahal na service center. Gawa ng wala nga si sir, wala nga alam si sir sa warranty na yan. Tinawag ni sir para magpa-service sana, para magpa-check up. Nung tinanong ng service center kung kailan ang huling linis at iba ang naglinis, pak, yan, void ang warranty. So syempre kahit naman sino, sasama ang loob. Yung kaya pina-check na kay Kamaster ngayon ang kanyang aircon. So sabi ko nga sa inyo, awareness. Sabihin nyo sa mga minamahal na customer kapag magpapakabit, no, na ma'am, kapag pinalinis nyo po yan sa hindi authorized service center ni, ni T C L, mabuboid ang warranty. Para naging malinaw sa customer. Ano po?
Tama sabi mo.
Ihahatiin po natin, no, yung issue doon sa warranty, iba rin po yung issue ng aircon, iba rin po. Kaya in, mas inuna ko ho itong uh, issue ng warranty para doon sa mga customer na magpapa-install ng aircon, at least alam nyo na uh, posible palang ma-void ang warranty kapag ka pinalinis natin ito sa ibang technician. So sana yung mga kababayan natin technician dyan na, o mga kababayan natin sa Abenson, Automatic Center, sa mga malalaking dealer, sana pwede ho kayong sumagot dito sa tanong ng ating minamahal na customer. Eh, pinalinis niya lang sa ibang technician, na void agad, na void agad ang warranty. So makatarungan po ba? Yun lamang ho. Sabi ko sa inyo, wala po tayong kinakampihan dito. Ako, ako po'y nag, yung, yung, yung hinaing ng ating minamahal na customer, pinapadaan lang kay Kamaster. Kumbaga, o sige nga Kamaster, sabihin mo nga, ibigyan mo nga ng content ito, na, content sa YouTube na kapag pinalinis ba namin sa ibang technician ang aircon, mabovoid ba agad ang warranty? At makatarungan ba na mabovoid agad ang warranty kapag pinalinis namin sa ibang technician, gayong hindi naman sila nagko-comply yun, no, sa uh, request ng minamahal na customer? Dahil nga siyempre may mga customer po talaga na tawag ng tawag sa service center para mag, magpalinis kasi nga tiwala po sila. Minsan naman po sabi ko sa inyo, hindi naman ho natin masisisi ang mga kababayan nating uh, service center kasi nga po marami din po silang uh, schedule. Minsan talagang nade-delay yung kanyang schedule. Kaya nga po napipilitan po talaga ang ating mga minamahal na customer na ipalinis sa iba. No, walang choice ang ating ang ating minamahal na customer na ipalinis sa ibang technician yung kanilang aircon kasi nga po medyo may delay po sa response ng uh, sa service center mga kamaster. Kaya hindi mo rin masisisi ang customer. And siyempre, kailangan naming malinis ang aircon ngayon kasi talagang ang init. Tapos siyempre yung service center naman, sabi ko nga hindi mo rin masisisi dahil nga maraming schedule. So komplikado. Kaya napipilitan po ang ating mga minamahal na customer na ipalinis na lang ho ito sa iba. Ang problema nga lang ho, na-void ang warranty. Dahil tinawag ni sir sa service center o sa T C L, void agad ang warranty. So, kawawa yung customer na umaasa na si T C L magkukumply sa kanilang uh, request na ipa-check up, pero yun nga, na-void agad ang warranty ng unit dahil pinalinis sa ibang technician. Makatarungan po ba ito mga kamaster? So kayo po ang sumagot sa comment section mga kamaster. Okay, so maraming salamat po sa inyong lahat at magandang umaga po.